Partner, mga kapatid, kritikal ngayon ang isang peryodista ng Daily Tribune matapos bugbugin at ratratin ng bala sa Pasig kagabi. Nag-alok na ang National Press Club ng one hundred thousand pesos na pabuya para mahuli ang mga sospek.
Ang problema nito, Erwin, ano, hanggang ngayon blanko pa rin ang mga otoridad sa motibo, pati kung sino ang nasa likod ng krimen.
Hmm. Ikwento mo, Romel Lopez.
Bakas pa sa damit ni Gemma ang dugo ng mister niya nang abutan namin siya sa loob ng Pasig City General Hospital kanina. Si Gemma ang may bahay ng binaril na mamamahayag ng Daily Tribune sa Pasig kagabi na si Fernan Angeles. Kritikal na ngayon si Angeles dahil sa anim na tama ng bala sa katawan at bali sa braso. Mayat maya na rin siyang sinasalina ng dugo.
Fernan doesn't deserve this. He's a very good man.
Kwento ng may bahay ni Angeles, pasado alas diyes kagabi nang umalis sa bahay si Fernan para magpalod. Makalipas ang kalahating oras, ibinalita na sa kanya ng mga barangay tanod na nabaril na pala ang mister sa kalapit na Evangelista Compound sa lungsod pa rin ng Pasig. Naikwento pa raw ng mister ang nangyari, binugbog raw muna siya ng di mabilang ng mga sospek bago barilin. Nagawa ring inguso ni Fernan ang nasa likod ng krimen.
Ang asawa ko conscious mula nung nabaril siya hanggang bago siya ipasok sa O R. Sinabi niya sa akin kung sino pero hindi ko pwede sabihin dahil komplikado.
Pero nitong Enero lang nagsimula sa Daily Tribune. Miyembro rin siya ng Malacanang Press Corps. Kutob tuloy ng ginang ni Angeles, napagkamalan lang ang mister niya.
Parang ang dating, may ibinibintang sa kanya na siya leakage ng mga illegal activities na to.
Nananawagan din ang ginang sa mga testigo sa lugar.
Parang awa yun ako kung sino man sa inyo ang nakakita ng pangyayari. Hindi ho kasi pwedeng ganun na lang, mananahimik na lang kayo.
Nang balikan naman ng News five ang crime scene, tikom ang bibig ng mga residente roon. Ang Pasig Police naman, blanko pa rin sa motibo at kung sino mga suspect sa krimen.
Ongoing, ongoing investigation at uh, kaya inintay nga namin yung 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 ng yung statement ng witnesses.
Nag-alok naman ng National Press Club ng isang daang libong pisong pabuya sa makapagtuturo sa mga may kinalaman sa kaso. Kinundi na rin ng grupo ang tila kakulangan sa pagbibigay proteksyon sa mga media man. Ipinag-utos na rin ng palasyo ang agarang investigasyon sa kaso. Romel Lopez, News five.